So ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Isa na naman pong napakaliwalas na araw para sa ating lahat. So eto, atin pong balikan yung pinuntahan natin. So tignan natin guys. Hopefully walang nakadiscovery sa ating kura. So atin pong balikan guys. So ayan, isang panibagong hunting video tayo. At sa mga bago pa lang, so pa-subscribe ulit channel natin. Uh, tulad ng dati yung lagi nating sinasabi, click the notification bell para updated po kayo sa ating hunting video. So ayan, malapit na po tayo sa ating site, hunting site. So tulad ng dati, iniwan natin yung service natin sa ating pinag-iwanan nung last na tayo nagpunta dito. So lapit lang naman dun sa mga kabahayan doon. So hopefully hindi madalas yung pagdaan ng mga motor, traktor, kuliglig, mga tao, yung mga magsasaka dito para di gaano mabulabog yung ibon sa ating hunting area. Okay. So napakainit guys. Sana hindi uulan mamayang hapon. So ayan, dito na tayo guys. Yan, so bali may lumipad na dumapo. So ito na yung ito na yung kura natin. Nako, wala na guys oh. So ito, panibagong ayos ulit. Nakaw, nakaw. So ayusin muna natin guys. Ayos, so tara, pasok na tayo. Medyo may pagkanipis yung mga dahon na guys kasi natuyo na yung iba. Tapos sinira ng baka. Yan o. So okay na. Ito yung pinagtanggalan natin ng balahibo nung last na nagpunta tayo dito. Tapos yung mga langgam, ang dami. Okay, abang-abang sa ating patama.
Unang tira. So tanggalan na natin ng balahibo. Parang wala nang darating pa guys. Wala nang dapo. So, parang madalang sila ngayon guys. So lipat tayo ata ng pwesto. Medyo madalang talaga ngayon. Eh mag-aalauna na. So yun guys, oh, naka nakadalawang cooler dub lang tayo. So madalang sila ngayon. So lilipat ata tayo ng pwesto. Tapos madalas pa yung dumadaan na motor dito guys. Yan oh. May kalsada dyan sa bandang itaas. Ah. Tapos medyo makulimlim pa. So yun, lipat tayo ng pwesto. Punta tayo dun sa bandang ibaba, dun sa may mga poste ng Napocor. Magbaka sakali tayo dun guys. Tara, let's go.
So ayan, dito na tayo sa may napukol. Mga poste ng kuryente. So dito kasi natin madalas sila nakikita na dumadapo eh. Dito sa mga wire. So pwede kaya nating subukan dito. Gawa tayo ng taguan dito. Dito sa may damo. Bahala na, subukan natin guys gumawa ng taguan dito. Ang init. So ito, gagawa sana tayo ng taguan dito. Kaso may nakita akong pugad dito guys. So, may isang itlog. So hindi na lang tayo dyan gagawa ng taguan natin. Dito sana guys, oh. Tatalian ko na lang sana itong mga damo. Kaso may pugad naman. Parang alanganin rin. So punta tayo dun sa may kawayan. Dun sa ibaba. Punta tayo dun. Tingnan natin kung may dapo dun guys. Aga pa naman. Napakainit pa na. So dyan, subukan natin dyan sa may Jimilina na may kawayan. Magbaka sakali tayong may dapo. Yan guys, gawa tayo ng taguan. Tingnan natin yung magandang pwesto. Dito. Dito guys, pwede. Pwede dito. So yan, gawa muna tayo ng taguan.
A few moments later.
So tara na. Magbaka sakali tayo dyan. So ito yung So yan yung simpleng taguan natin. Basta may taguan lang. Manipis. Yan. Bahala na. Tingnan natin kung makapaghintay tayo dito ng dadapo. Alright, abang-abang guys. Wala. Tagilid na naman tayo dito guys. So mag twenty minutes na tayong nakaupo dito. Wala pa tayong napadapo. So eto. Malas natin ngayon. May dumapo kaso mahangin. My goodness. Timing, timing.
Ayun. One down. Dito sa bagong ginawa natin na taguan dito sa bandang baba. Ayan. Sana madagdagan pa natin. So yung napadapo natin na nauna kanina, masyadong malakas yung ihip ng hangin, kaya wala, sablay. So tulad ng dati, tatanggalan natin ng balahibo. So yun, umuwi na tayo kasi mahigit isang oras na tayong naka doon sa ating ginawang taguan sa baba. So yun guys, nakatatlo lang tayo. So lasma natin ngayon. Walang dapo. Bihira. Bihira ang dapo ngayon. So ito yung dating pwesto natin. Sa palagay ko wala na. Wala na rin dadapo dito. Uwi na tayo. So ayan guys. Malas natin ngayon. So hindi araw-araw ay swerte mo sa paghunting. May araw na malas din tulad ngayon. Maaga yung uwi natin ngayon kasi wala. Kung talagang malas, malas talaga. So yun, naging content natin sa kamalasang araw na to. Tatatlo lang yung nakuha natin. Ang lawak na bukirin, oh. Ito yung katatanim lang. Yan madalas nagpupunta yung mga wild dove. So let's go. That's all for today. Bye bye.